Hello mga kalods, good afternoon. Dadalawin natin ang ating mga kaibigan at ating mga kababayan dito sa cemetery mga kalods, dito sa mga sa Barangay Santa Lucia, Magarao. Ito ang cemetery po sa may Santa Lucia po ito. Bali, dito po ang sementeryo po na open po sa lahat, kahit anong relihiyon mo, pwede ka to, pwede ka po dito makilibing. Ito po ay nasa Barangay Santa Lucia po. Ayan po, marami na po ang naglilinis dito ng kanyang-kanyang mga nitso, mga kalods. Ayan po. Ang iba malilinis, ang iba hindi pa. Kasi busy pa sa pagboto. Ayan po. Ako po ay galing po ako sa pagboto. Dumiretso po ako dito sa may sementeryo upang dalawin ko ang aking kaibigan mga kalods na matagal na po siyang namayapa. Hello mga kalods, dito tayo, samahan niyo ako at ipakita ko sa inyo ang kabuuan ng sementeryo ng Barangay Santa Lucia, Magarao. Ayan po. Maganda pagka-arrange po ng kanya-kanya mga nitso. Yan po. Malapit na kaya ang undas mga kalods. Ilang araw na lang ay undas na. May kanya-kanya ng ano, kanya-kanyang dalaw sa kanilang mga puntod, sa kanilang mga kamag-anak na namayapa na mga kalods. Ayan, ayan, ayan po mga kalods ang ano, malilinis na po ang iba. Ayan. Ayan po. Mayroon po mga ano dito, mga nagtatrabaho pa sa kanilang mga puntod kasi ang iba may nasira. Kaya ginagawa nila, oh mga kalods. Yan po. Ito, ito po ang mga ginagawa pong chapel na bago. Kasi ngayon lang po nagka-chapel ang baga, ang sementeryo po. Ayan po. Bagong chapel na po to. Ayan. Yan po ang chapel ng cemetery. Kung wala ka ng mga kamag-anak dyan, pwede ka dito sa chapel magtirik ng kandila. Ayan po. Dito tayo sa mga apartment na mga nitso. Hanapin ko ang aking kaibigan po upang magtirik po ng kandila at magbigay ng kaunting dasal. Ayan po. Dito tayo sa dulo kasi mahaba po ito na apartment. Ayan po mga kalods. Ayan.
Yan po, may naglilinis po dito sa may tabi. May naglilinis po dito sa unahan sa kanilang ano, kasi dito po uh, may mga naglalako para sa pagpintura sa kanilang mga nitso na kapabayad, mga kalods. Ayan, mga kalods. Yan po. May naglilinis din. Ang iba hindi pa nalilinisan. Yan. Dito tayo. Yan. Kakat muna tayo mga kalods kasi mahirap ang daan. Thank you mga kalods sa inyong panonood sa aking video dito sa Magarao Cemetery. Thank you. Magandang hapon. Salamat.